Yung nakikita nyo yan, siya yung mabulo. Yan ay nalaki, nalaki yan. Nakasintaas yan ng nyug katulad niyan. O yan, nyug na yan. Nakasintaas yan. Ano kaya ang tawag dyan? Hindi ko pa ito alam kung anong tawag dyan. Hulaan nyo. Mag-comment kayo kung anong tawag dyan. Pero yung nagsasabi sabi ng iba, ito ay tinataguan ng pangilan. Pag nagugutom, kinakain yan, no? Yan, kinakain niya ng pangilan. Pag marami dyan yung pinagkainan, ay pangilan na yan ang kumain yan. Yan ay naikot pa yan, no? Yung nasa gitna yan, naikot yan. Paikot yan dyan, sa may dulo na yan. Yan ang paborito ng pangilang kainin.